Meron ako ditong pork ribs na nagkakahalaga ng 450 pesos. This time ay gagawa naman tayo ng medyo masarap lang na recipe dito sa ating pork ribs. Pero huwag kayong mag-alala, hindi tayo gagamit ng napakaraming rekado dito sa ating lulutuin. Napakasimple lang at kayang-kaya nyong sundan. Basta panoorin nyo lang hanggang dulo itong video na ito at siguradong mag-e-enjoy kayo. Pagkataga ko nga ng ating pork ribs ay titimplahan lang natin ito ng toyo. Siguro sa toyo ay halos 1/2 cup lang ang aking inilagay at lalagyan din natin ito ng mga 6 hanggang 7 kalamansi. Or kung may lemon naman kayo, eh pwedeng kalahating lemon lang ay sapat na. Pagkatapos nga natin timplahan ng ating toyo at kalamansi, ay hahalu-haluin nga lang natin yan. Huwag kayong mag-alala, naghugas ako ng kamay at hindi naman marumi. Tapos ay ibababad lang natin ito ng 1 hanggang 2 oras. Habang nakababad naman yung ating mga pork ribs, ay naghihiwa lang ako dito ng ating gagamiting toppings na bawang mamaya. At gagamit din tayo dito ng bawang na ating dudurugin para naman ito sa ating panggisa. Siyempre maghihiwa rin tayo dito ng isang pirasong sibuyas na pula. At ganoon din ang ating gagawin sa ating sibuyas. Pipinuhin lang natin ito. At shoutout pala kay Ma'am Lynn's Journey. Maraming maraming salamat po sa inyong pa-stars. Una lang natin ginawa ay naglagay tayo ng mantika at pipirituhin nga natin itong ating hiniwang maninipis na mga bawang. Kapag golden brown na kagaya niyan, crispy na yan, hanguin muna natin at itabi. Babawasan ko lang yung ating mga mantika. Kapag okay na, ay ilalagay naman natin itong ating binabad na pork ribs. Bali, ang gagawin natin dito ay papupulahin lang natin ito o isisir natin ito gamit ang ating medyo malakas-lakas na apoy. Tandaan na kapag nagsisir tayo ng karne, kailangan malakas ang ating apoy. Kung sa ganon ay hindi magtubig-tubig yung ating karne. Mailak nga natin yung lasa doon sa ating karne. Mga ilang minuto nga lang yan nakasalang dahil nga malakas yung ating apoy ay siguradong mamumula na yan kagaya niyan. Yung halos magkaroon na nga ng medyo sunog-sunog doon sa mga part ng ating karne. Hahanguin at itatabi muna natin itong mga karne na ito. Tapos nga ay gigisahin natin yung ating onion. Maraming maraming salamat nga pala sa lahat ng mga viewers at bagong followers natin dyan. Welcome po kayo sa Cook and Taste. Mga ilang segundong paghahalo lang, ilalagay na nga natin yung bawang. Dito naman ay hahalu-haluin mo lang hanggang sa bumango itong ating ginigisa. Paminsan-minsan sa isang linggo, kailangan nag-uulam tayo ng karne. Mahirap naman pagka walang protina ang ating kinakain. Baka naman manlata na yung ating mga kalamnan. Pero hanggat maaari nga ay gulay at isda ang ating kakainin dahil nga iyon ay talaga namang hindi siya masyadong makolesterol. At ibinuhos na nga natin yung pinagmarinatan kanina. At dito naman ay titimplahan ko lang ito ng isang sachet ng ating oyster sauce. Kailangan ay isalang natin itong ating pinagmarinatan. Lutuin muna natin ito bago natin ilagay yung mga karne upang sa ganon ay maiwasan natin ang mga sakit o yung mga bakterya na nakahalo dito sa ating pinagmarinatan. Ito namang nilalagay ko ay beef powder lang. So yun na nga yung natitira kaya nga nilagay ko na. Pwede namang wala niyan at ako naman ay meron kaya nilagay ko lang. Haluin lang natin ang haluin hanggang sa kumapit na nga yung ating sauce doon sa ating karne. Tapos nga niyan ay ilalagyan na natin ito ng tubig o sabaw upang dito na nga natin palalambutin itong ating mga pork ribs. Lagyan din natin ng konting pamintang durog upang sa ganon ay magkaroon ng lasa. At lalagyan din natin ito ng pambalanse na asukal na pula. Tatakpan natin at pakukuluan natin ng mga 30 minutes. Ganito na ang itsura niya after 30 minutes. Alam ko siguradong malambot na ito dahil nga lumitaw na yung kanyang mga buto. At this point nga ay pwede na natin tikman para naman malaman natin kung meron pa ba tayong i-adjust.
At isa na naman nga pong masarap na recipe ang ating naibahagi ngayong araw na ito. Simpleng-simple lang at alam kong kayang-kaya niyong gawin kahit nga bata ay kaya itong gayahin. So ano pang hinihintay nyo? Tara na at magpe-plating na tayo. Shoutout kay Ate Elizabeth Barcelona Corpus. Maraming salamat sa panonood. Salamat din kay Claudette Alquiros. Maraming salamat din po sa inyo. Sa plating pa nga lang eh parang natatakam na talaga tayo. Kaya nga eto at lalagyan na natin ang ating toppings. Kaya naman ang tanong ko sa'yo, makakailang cup ka kaya ng kanin pag ganito ang ulam sa harapan mo? Kaya nga ako, eto, kumuha lang muna ako ng dalawang piraso kasi nga marami pa kaming kakain. Pasensya na pala kung nagutom ko kayo sa oras na ito. So maraming maraming salamat ulit sa lahat ng mga sumusuporta. I love you all.